Idol, that's no before tayo mag-start. Tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na rigid M T B? So first time, first time lang ako makakita ng ganitong brand, no? Uh, Supernova. Supernova Light na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Uh, SAGMIT K, SAGMIT K point two zero. Ito ba yung ano, latest version?
Latest, ah,
Ayun nga, no? Yan nga yung hiwalay na yung twenty-seven point five at saka twenty-niner.
ah,
So ito naman is uh, twenty-seven point five na hindi suspension corrected niya. Magkaiba yung harap tsaka likod eh. Uh, yung harapan ng ganyang gulong, maxi space na twenty-seven point five by two point one. Yung kanyang front tire naman is uh, Compass Ranger, ano? Compass Ranger na ito naman twenty-six naman to, no?
Ranger. twenty-six.
Pero pag malayo, konti lang diferensya sa itsura, no?
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa, dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, isapabike check naman natin itong Rigid M T B ni Idol Dhatz Rivas. So i-check natin yan yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Dhatz, no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Oh, first M T B ko to, yung ano, rigid.
Okay.
First rigid.
Hmm. So bigyan niyo ko, bigyan mo ako ng history dito sa M T B mo.
Bali, ano, nabili ko lang to second hand.
Hmm.
Tapos, ano lang sa pyesa, unti-unti ko siyang binubuo. Hanggang sa, ito na.
Ah, bali, uh, gaano katagal na sa itong Rigid M T B mo?
Ano, may tatlong taon na, mahigit.
Ah, three years na.
Ay, itong ano, rigid ko, bago lang.
Ah, bago lang.
Oo.
Pero itong iba, three years.
Siguro, itong, ah, three years na matagal na.
Ayun pala history doon, no? So next question naman, Idol, saan mo regular na ginagamit tong uh, M T B mo?
Mm. More on road lang ako dito, Ensayo, Vermosa.
Hmm.
Pag nag long ride, Tagaytay, haros nan lang.
Ayun, yun yung ano, no?
Oh.
Uh, general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. So first time, first time lang ako makakita ng ganitong brand, no? Uh, Supernova. Supernova Light na X C Hardtail Mountain Bike Frame. So ito, uh, since na ano to, no? Uh, may pagka-budget na brand ito, aluminum sixty sixty-one. Uh, pang ano to, pang twenty-six R?
twenty-six R.
Ayun, pang twenty-six R pala to, no? Then yung size naman nito, uh, wala kasi nakalagay dito, pero yung seat tube nito size seventeen eh.
Size seventeen or size medium to eh. Ganyan sa mga twenty-sixer na frame pag ganyan yung itsura, no?
Ah.
Then straight or non-tapered yung head tube. Then full external cable routing kasi nga old school to, no?
Ah.
Ah, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Ano to, pang twenty-seven point two?
Ito, oo.
Ah, pang twenty-seven point two millimeter diameter na seat post, ah, quick release yung drop out, then a disc brake caliper mount naman yan is I S or International Standard. Next naman ito kanyang M T B rigid fork, ah, SAGMIT K, SAGMIT K point two zero. Ito ba yung ano, latest version?
Latest, ah.
Ayun nga, no, yan nga yung hiwalay na yung twenty-seven point five at saka twenty-niner.
Ah.
So ito naman is, ah, twenty-seven point five na hindi suspension corrected. Yan, aluminum seven zero zero five. Ah, ilalagay ko na lang sa screen yung crown plate at saka yung blade length nito. Yung steerer tube na to, of course, is straight or non-tapered. Uh, quick release yung drop out. Then a disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit. So ito yung kanyang M T B handlebar na Saturn Dion, uh, na aluminum. Ang lapad nito is seven hundred millimeters. Pinutulan mo na to, di ba?
Ah, pinutulan na.
Ah, uh, ano to? Ayun, straight na may konting back sweep. Uh, next naman itong kanyang, uh, grips. Anong brand ito?
Ah.
May nakalagay lang na ganito pero walang brand, no?
Wala. <laughs> Unbranded.
Unbranded pala ito, no? Unbranded ito na ano na, no? Kakagamit, no?
Ay, da, parang specialized to.
Ah, specialized ito?
Oo, specialized, oo. Pero matagal na, bigay lang kasi sa akin eh.
Ah, okay. Ah, specialized pala to na grips na ano na, medyo pudpud na, no?
Oo, pudpud na.
Kakagamit. Ah, next naman ito kanyang stem, ito yung SAGMIT na aluminum. Wala nakalagay na model, no? SAGMIT lang. Ah, yung haba daw nito is eighty millimeters. Ang angle, ang angle daw nito is, ah, negative twenty-five degrees. Yung kanyang integrated headset, Saturn. Saturn na uh, seal bearings. Yan, Saturn Atlas. Ah, next naman ito kanyang seat lamp. Ito yung unbranded na aluminum. Ah, quick release type, thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ito naman kanyang seat post. Yan, Truvativ to, no?
Opo.
Yan, Truvativ na aluminum. Ngayon lang ako nakita na Truvativ na kulay puti. Usually kasi kulay itim, no?
Hmm.
Yan, ah, tinanggal namin kanina to, three hundred fifty millimeter ang haba, twenty-seven point two millimeter ang taba na, ano to? Zero setback. Pero parang itsura parang may setback, no? Ah, nga, may konting, konting, napaka-minimal lang ng setback na may dual ball clamping system.
Mm.
Ah, next naman ito kanyang saddle. Ito yung tinatawag na power saddle. Unbranded to, no?
Unbranded po.
Unbranded na walang butas sa gitna. Ay, walang butas. <coughs> Unbranded na may butas sa gitna. I'm sorry. Ah, malambot and flexible. Ah, steel railings. Ah, so Idol Dats, magkano, ano, magkano tuloy? So Idol Dats pala, mag, ano pala yung feedback mo dito sa saddle mo?
Medyo ano? Matigas, <laughs> maano sa puwit.
Ah, hindi komportable sa'yo.
Hindi komportable, oo.
Ah, mm, ano yung binabalak mo na palitan dito?
Palitan ko rin yan eh.
Hindi ko pa alam, hindi pa ako sure kung oo, kakanvas muna.
Canvas-canvas ka muna, no? Yun, so ito yung review niya dito sa kanyang saddle ngayon, no? So next naman sa kanyang drivetrain. Nakapambansang drivetrain setup to, one by. Pero yung shifter mo pang ano, no? Pang combo shifter, no?
Opo.
At saka ano pala, wala siyang front derailleur at saka extra chain ring. Ito kanyang combo shifter na pang M T B, three by seven speed to, no? Uh, Shimano to eh.
three by seven.
Nakita ko kanina yung model. Ayan, uh, Shimano S T E F fifty-one dash seven R. Ayan, made in Malaysia. Ito yung kanyang M T B combo shifter, yung tinatawag nilang rapid fire.
Rapid fire.
So, uh, originally pang three by seven speed, pero naka one by two kaya walang ano, no?
Opo, walang cable.
Walang cable. Yan kasi nga ano nga to eh, uh, magkasama kasi, magkadikit na kasi yung shifter tsaka yung brake lever nito, no?
Ah. Yung brake.
Yan, so next naman sa kanyang M T B crank, Heroic. Ah, uh, pwede ba maano to? Ay, naka-sticker pala, no?
Sticker.
Hindi ko maano kung ano yung model ito eh. Pero ito yung ano, no, yung direct mount.
Direct mount, oo.
Ah, uh, walang spider sa mga B C D, B C D.
Ah, wala.
Then, tignan ko nga yung likod nito. Ano to, one hundred seventy millimeter, no?
Ah, one ano rin.
Yung one seventy, uh, one seventy millimeter ang crank arm. Ito ba ang chainring mo? Magkasama na ba yan?
Oh, kasama na. Isang buo na yan.
Ay, isang buo na yan, no?
Ah.
Na ilang teeth to? thirty sixty?
thirty-six.
Na rounded na one by narrow wide. Yung bottom bracket ito, ah, uh, Max Zone, no?
Max out.
Yung uh, bottom bracket niya Max Zone na seal bearings din. Uh, next naman itong kanyang ano to? Ayun, ito yung kanyang uh, road bike clipless pedals na SAGMIT P D R two. Yung kanyang chain naman, ilang speed pala tong chain mo?
nine speed.
nine speed? Di ba seven speed to?
Ah. Ah.
Ano yan, naka
Bali, adjust, adjust lang ako dito sa ano.
ah, bali, ano, ah, uh, ito na, ito, ibig sabihin, nagagamit ba yung ano? May nasa sobrang ba to ng dalawang, dalawang, dalawang gear?
Ano, hindi lang siya makaakyat ng nine. Pero dito sa eight pwede. Bali, meron lang isang na-jump dito isa. Pero hindi siya nagkakabyos.
Ah, okay. So, kailangan mo pala para magamit, kailangan pala para magamit mo lahat yan, magpapalit ka talaga ng shifter, no?
Ah, magpapalit ako ng ah, temporary.
Pero ito, temporary lang muna, no? Ayan, uh, balik tayo dito sa chain, no? Napansin ko lang kasi, ano eh, seven speed nga pala yun. Itong chain niya, Shimano H G, ano to eh, nakita ko kanina eh. Uh, H G fifty-three. Yan, H G fifty-three na nine speed. Ito kanyang M T B cassette sprocket. Ito yung Shimano Altus na H G two hundred dash nine na nine speed. eleven thirty-six o eleven thirty-four?
eleven thirty-six.
Yun, eleven thirty-six na nine speed. Uh, ito naman kanyang M T B rear derailleur. Uh, Shimano Tourney T Z. Na pang ilang speed to? Originally seven.
seven.
Pero ito na to, ano, ah, nga pala, di kaya, di pa matutuno kasi shifter mo seven, no?
Ah.
So ibig sabihin pala, no, ah, kailangan mo para maging functional lahat yan. Palit ka ng shifter at saka R D, no, na nine speed.
Shifter at saka R D.
So ito naman, temporary lang naman to, no, para magamit lang, eh, no?
Temporary lang.
Ayun, ah, ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. So ito naman, yung wheelset niya, magkaiba yung harap tsaka likod, eh. Ah, yung harapan ng ganyang gulong, maxi space na twenty-seven point five by two point one. Yung kanyang front tire naman is, ah, Compass Ranger, ano? Compass Ranger na ito naman twenty-six naman to, no?
Ranger. twenty-six.
Pero pag malayo, konti lang diferensya sa itsura, no?
Konti.
Konti-konti lang. Hindi ko napansin, no? Akala ko twenty-six din to.
Hindi, twenty, twenty-seven.
Hmm.
twenty-seven, twenty-six.
twenty-six.
Ah.
Ayan, two point one.
Medyo, medyo konting dapa.
twenty-six by two point one. Oh, medyo. Kasi ano naman, dahil mahaba naman. Hindi naman masyado apektado kasi mahaba naman yung fork mo eh.
Ah. Ah.
Naka twenty-seven point five naman yan eh. Yan pala yung ano, di ko napansin kaagad, no? Ah, uh, ito naman kanyang rims. Ito yung sa likod, uh, Easton E A ninety X C, aluminum double wall, thirty-two horse, no?
Hmm.
Ito naman, uh, ito ba talaga yung sticker na to?
M O B.
M O B?
M O B.
M O B Nitro na twenty-six R. Parehas lang din, no? Aluminum double wall, thirty-two horse. Yung spokes nipples ito, ito,
Ito, Maxzone.
Maxzone. Ito naman unbranded.
Ito, un-, unbranded.
Pero parehas na stainless steel, no?
Apo.
Uh, next naman sa kanyang hubs. Uh, Maxzone Stroke to, di ba?
one point zero.
one point zero. Ito yung three four with three teeth, no?
Apo, yun.
Yung cassette pa free hub body, seal bearings. I-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel.
Ah, sige.
Paikutin natin. Yan guys, yan yung tunog ng Maxzone Stroke one point zero M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set. Ito nga, ito ulit yung uh, brake levers niya kasi naka, naka ano ka, ano, mechanical.
Mechanical.
Uh, mechanical disc brake. Ano nga ulit yung model nun? Nakalimutan ko na. Yun, Shimano E, ano, S T E F fifty-one dash seven R. Uh, pang ano, uh, mechanical disc brake uh, levers.
Combo.
Pwede rito pang rim brake.
Apo.
Yan. Rim brake, disc brake po pwede. Ah, uh, tignan man natin yung kanyang mechanical uh, disc brake calipers. Walang brand, no? Anong brand?
Ito Shimano.
Shimano, ito isa, Ares.
Aris.
Parehas na ano, no? Parehas na single piston, no?
Apo.
Yung kanyang rotors naman unbranded, no?
Unbranded.
Unbranded na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Dats, magkano yung uh, total cost nitong uh, M T B mo ngayon?
Siguro sa gastos ko Hindi naman naabot ng twenty.
Under twenty thousand, no?
Oo.
Yan, yan guys, ito nga yung uh, Super Light, uh, Supernova, I'm sorry, uh, Supernova Light Rigid M T B ni Idol Dhatz Villas. Yan guys, no, na-budget na natin tong uh, Supernova Light Rigid M T B ni Idol uh, Dhatz Villas. So kung meron kayo itong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shout out nga pala sa Team Connect. Solid. Sa lahat ng Team Connect. Tsaka sa ibang mga bikers, ride safe. Ingat po kayong lahat.
Ayun, so wala ba kayong long ride ngayong November one at saka November two?
Ah, sa November one, ah, magtagaytay siguro ako.
Ah, ako nag-iisip pa ako kung saan eh. Wala na ako maisip na iba. <laughs> Hindi ko alam kung ibabalik ko yung Repbal eh.
Para ma-feel naman yung long way, yung walang pasok ngayon.
Oo nga, sasamanta sayang ano?
<laughs> Oh, samantalahin.
Kasi kailan ba magsisimula yung regular day? November four, no?
Sa amin, three.
three.
Ah.
Tapos sa mga estudyante, natanong ko kanina, November four yung pasok nila.
Uh, four. Oo.
Yun, so salamat pala sa pag-check ng M T B mo.
Ah,
Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe, i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. <laughs> Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.